Hello everyone! Sa video na to, ibibigay ko sa inyo yung tips kung paano kayo makaiwas sa bisyo at, at bumitaw na sa bisyo, sa alak. Kailangan mo i-admit sa sarili mo na addict ka na sa alak. Karamihan sa atin, hindi makabitaw sa bisyo kasi inisip nila is hindi naman ito nakakaapekto sa sarili. Pero para sa akin na naging addict sa alak, nagiging dahilan to para hindi ako maging productive. Nawawalan ako ng oras para sa sarili ko at sa pamilya ko. So imbes na nag-exercise ako at kumain ng masustansyang pagkain, napapapunta sa bisyo. Kailangan nyong i-admit sa sarili nyo na may problema. May problema ka sa bisyo. Kailangan mong i-control yung environment mo. Sino-sino ba yung nag-i-influence sa'yo sa bisyo? So kung hindi ka na makabitaw sa bisyo dahil sa pressure ng barkada, is kailangan mong kontrolin yung environment mo para tuluyan ka nang makabitaw sa bisyo. Yan ang isa sa naging problema ko kung bakit ako natagalan para makabitaw sa bisyo. Lagi nandun yung peer pressure na parang mamimissing out tayo ng mga friends natin kapag hindi tayo nag-hangout o hindi tayo nakiinuman. Nasanay na tayo mga Pilipino na manginginom na masaya ang isang inuman kapag may alak. Pero pwede naman pala magkwentuhan ng masaya ng walang involved na alak. So simpleng kape lang at tsaa is okay na. Kaya kontrolin niyo yung environment nyo para makatulong sa inyo sa pagbabago. Kung hindi niyo naman makontrol yung environment nyo, is avoid niyo na yung toxic na environment. Hindi ka talaga makakahiwalay sa bisyo kung marami nagfi-feed sa'yo. Pag may addiction ka na sa alak, kapag hinarapan ka na ng alak at tinanggap mo, may problema na talaga sa'yo. Para hindi ka na ma-feed nila ng mga friends mo o yung tinuturing mo mga kaibigan, is lumayo ka muna sa toxic na environment. Para sa akin, ang ginawa ko, kinausap ko yung mga kaibigan ko na hindi na nakakatulong sa akin yung alak. Hindi na, na, hindi na ako nakakapag-isip ng maayos, nawawala na ako ng oras sa sarili ko, at nawawala na ako ng oras sa pamilya ko dahil nauubos na sa pakikipagkapwa-tao sa inuman. Mahirap talaga ang pagbabago. Mahirap bumitaw sa bisyo, pero kung meron kang support system na tutulong sa'yo, makabitaw ka sa bisyo na to, ay mas mainam na bumuo ka mula sa iyong mga pamilya at kaibigan. Kapag ang problema mo naman is yung kaibigan at pamilya mo na ang mismong nagfi-feed sa'yo at nag-iimpluwensya sa'yo ng alak, kasi nasa kultura na rin ng mga Pilipino na involved lagi ang alak kapag may gathering ang pamilya. So ang ginawa ko, nagsabi na ako sa mga kaibigan at pamilya ko na hindi hindi na talaga ako iinom. Yung mga unang linggo, unang mga buwan, is naging mahirap sa akin. Natatakam ako na gusto kong tumagay, kahit sa panaginip ko, napapaginip ako na nagiinom ako. Dahil sa binild ko ng support system, suporta mula sa asawa ko, sa mga kaibigan ko at sa mga close relatives ko, sa dahil sa support nila, hindi na ako inaalok, inaalokan ng alak. At doon pa lang, nararamdaman ko yung pagmamahal nila sa akin at na-appreciate ko yun. At doon pa lang, unti-unti na ako nakabitaw sa alak. Kaya build your solid support system para magtuloy-tuloy ang iyong paghiwalay sa bisyo sa alak. At ito pang isa kong tip is kailangan mo mag-exercise. Kailangan mo i-divert yung temptation mo sa alak sa ibang bagay. Halimbawa, gumawa ka ng Kulungan ng aso, gumawa ka ng magtahi ka, or mag-exercise ka. Kapag nararamdaman mo yung temptation sa alak, kailangan mong gumawa ng ibang bagay. Kasi yun yung bumubulong sa atin na ang kailangan ka mag-take ng alak kasi kailangan ng katawan mo. Kasi nasanay tayo sa alak eh, masarap yung pakiramdam. Kapag nalulungkot tayo, nadidepress tayo, yun yung nagiging sandata natin. Yun, yun, yun din yung naging mindset ko dati. Na kapag nalulungkot ako, inom ng alak. Kapag masaya ako, inom ng alak. So, dahil nga dun sa ano natin, psychological interference na nangyayari doon, kailangan nating ano, labanan yon. Kaya ang ginawa ko, nag-e-exercise ako, nakikipaglaro ako sa mga anak ko, nagbabasa ako, nag, na, katulad nito, nag-recreate ako ng vlogs para ma-divert yung attention ko at hindi na akong bumalik sa pag-iinom ng alak. Pag bumalik ka uli sa alak, isipin mo ito, hanggang kailan ka uli magbabago? Hanggang kailan ka uli babalik dun sa gusto mong mangyari talaga sa buhay mo? Isipin mo, may, magkakaroon ka ng panibagong purpose sa buhay kapag nakahiwalay ka na sa mga bisyo katulad ng alak. Meron pang mas masayang buhay bukod sa bisyo sa alak na nakakasira at nakakaubos ng ating oras at nakakasira ng ating kalusugan. Kaya isipin mo lagi na nasa gera ka, binabaril ka ng kalaban ng alak, binabato ka ng mga basyo ng alak, iwasan mo as much as possible. Ginagawa mo to para sa sarili mo o halimbawa binata ka, para sa future mo, para sa maging isang mabuting modelo ka ng iyong mga anak. Kumbaga, babasagin mo na yung cycle ng inuman sa kultura ng, Pilip- ng mga Pilipino. Kaya laksan mo yung loob mo lagi. Kung kutsain ka ng mga kaibigan, okay lang yan. Pero kung magkakaroon ng pyramid scheme dito, ikaw yung nasa tuktok kasi ikaw na yung nagbabago. Tandaan mo yan. At dahil doon sa progreso ng paghiwalay mo sa bisyo, ma-notice mo na yung pagbabago. Ako, na-notice ko yung masarap na yung tulog ko. Biyernes, Sabado, Linggo, hindi masakit ang ulo ko. Hindi ako nanghihina, hindi ako unproductive. At tumaas lalo yung libido ko sa katawan. At ayun, tuwan-tuwa naman ang asawa ko. Hindi madali ang pagbabago. Pero kung a-admitin mo na talaga sa sarili mo na may problema ka na sa bisyo, is kailangan nang simulan ngayon din. Kailangan mo nang humiwalay sa mga hindi magandang mag-impluwensya ng mga kaibigan or humanap ka ng tamang support system mo para talaga patuloy ka nang humiwalay sa bisyo. At ang panghuli, kapag nandun ka na sa sitwasyon na naiwalay mo na ang sarili mo sa bisyo, maging isang positive role model ka naman sa iba katulad ng ginagawa ko. Masarap sa pakiramdam kapag naipasa mo sa iba yung journey mo at yung kung paano ka nabago dahil sa positibong pananaw mo sa buhay. Kaya yon, maraming salamat at sana ay may natutunan kayo dito at sana patuloy kang magbago sa buhay.